Ito highlight. Grabe, no? Daming tao, Sunday kasi. Liligo din. Dito ito sa Cordova. Yan. Yung sa dulo na yun, yun yung um, parola. Yung may ano na parang yun yung may puting bubong. Kainan yun. Parola Restaurant. Dahil talaga. Ganda na.
Dili na, balik, balik.
Ay, mga bata, saya-saya nila. Galing.
Pag uh,
Alala ko yung kabataan ko, just pag tabing dagat lang talaga, oh. Sarap. Ayan. Mga tuwang-tuwa sila sa dagat.
Kasi kanong bayad nila?
Daming tao, no? Kanya-kanyang ano sila, oh.
Makauna ka, diya ka sa taas.
Saya-saya nila. Family bonding. So, mayroon pa dun, no, sa dulo. Libre lang yan. Yan ang buhay dito nila sa Cordova. Pag malapit lang talaga sa dagat. Ang bilis. Magpalamig ka lang. Talon ka lang sa dagat. Ay, yeah.